Lord, maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name I pray. Amen. Siyempre, gawa tayo sa usawan. Yun, oh. Konting bagoong. Nope. Siyempre, hindi mawawala tong sili. Unang subo para sa inyo. Sausaw dito. Una yun, nagnanaman. Hindi masarap. Grabe.
Ulo. Ulam tayo ng saging. Tamis. Ang taba, oh. Itong tilapia. Limas. Thank you, Lord, sa iyong blessings na binigay na napakasarap. Lord, maraming salamat ulit dito sa blessings. Napakasarap po at nabusog na naman po ako. Maraming salamat at lagi ko pong ipinagdarasal ang ating mga kapatid na OFW. Lagi niyo po silang gagabayan, iwas niyo po sila sa tukso, always na bigyan niyo po sila ng lakas at magandang pangangatawan upang makapagtrabaho ng maayos para sa kanilang pamilya. And soon, makakauwi na po sila at makakapiling na po nila ang kanilang mga pamilya. And then they will live happily ever after. Maraming salamat.